yung mga boss, maliwanag ko lang ah. Diba, ano ngayon na ah, panahon. Katulad ng mga kanta ni Tony Flauler. Totoo yun, ganun na panahon na yun. pag na wala ng ligawan, halos. Meron pang ligawan pero konti na rin. Ang punto ko ron, mga babaeng naniligaw sa lalaki, o kaya paglasing na, ganun. Malandi na, ganun. Okay maglandi, pero ipiliin mo. Um, Alam ba, wala ka pa namang ipo. Huwag ka maglandi ng todo. Tapos, ang tawag dun, Wala. Bata ka pa. Um, enjoy ka muna. Um, magandang advice sa ano, love, life si Alpa, tsaka, sa buhay si Jester. Sa love life, okay naman. Yan si, si Tio, ano, Brio, pinapanood ko. Magaling din siya. Tapos, ibig sabihin doon, sana naintindihan nyo yung ibig sabihin doon, ha? Oo, oh, mga tao, uh, kupal, ipokrito, uh, wala pang konsensya. Oh. Mm. Ano yan sila, sa ganong sitwasyon, kuyog, Minsan, maraming sitwasyon yan eh. May, may mga sitwasyon. Alam mo na, mauso si Marites. Nung kabataan ko, ano, mababaw na dahilan, ga, ano ah, kuyog na agad. Sigurado akong nangyayari pa rin yan hanggang ng, sa Pinas. Ibang tao nga lang. Ngayon sa mga nakakaranas ng kuyog, mababaw na dahilan, kukuyogin ka ng mga tao, nanunugod sila, ganyan. Huwag na huwag papayag na ano, Madampia ng kamay nila. Oh. Kailangan i... i ano yan. Lumayo kayo sa lugar na yan. Kasi, diyan yan titigil mga taong yan. Kasi mga talangka yan eh. Oh. Pag nasa taas ka na, totoo sabi ni Chester, di ka na rin ma... Dahil walang, di ka na rin mahabod niyan. Dahil walang talangkang nakatingala. <laughs> Tapos, ang ko dun, sa katulad ko, wild, mga katulad ko, kung, hindi ba kahit, anong kahit anong gender mo, bading tomboy, girl, boy, sila, his, kahit ano pa yan. Alam mo, sa sarili mo yan, kung nature mo yan o oh, hindi. O, oh, conservative ka ba, o oh, hindi. Huwag kang, no, papapekto sa sinasabi ng iba. Hmm, kailangan magbago kasi ganito, ganito. Hindi, nature mo yan. Kung ikaw makakaano niyan, kung conservative ka, conservative ka talaga, kung wild ka, wild ka. Huwag ka. kang papayag na, ano, kukontrolin yung life mo. Gagamitin ka lang ng mga yun, tapos iwanan sa air, kasi wala, wala ka nang pakinabang. Mga tao, ganun eh. So, ano, ito, real talk to, ha. Ah. Mamimili kayo ng kasamahan nyo, kaibigan. At saka, sa ting ito pa yung ano sa karanasan ko tingin pa lang masama na ganyan yung mata sa'yo. makita mo niya sa mata eh ganyan no oh. ano yan ah mas masakit pagsalita <tinyo> mm -hmm. <tinyo> peron, eh. mm. oh, no, Hindi yan, ano, lalo pag masasakit magsalita. Hindi <tinyo> yan ganun kababait, <tinyo> karamihan. Hmm. Pero meron din ano, nagkukunwari. Imbestigahan mo muna, huwag ka basta pipiliin mo. Pati yung life na gusto mo, pipiliin mo rin sa sasamaan mo para wala kang pagsiyan sa ka basta mag-settle down kung hindi ka naman ang, um, palaman um, ka kasi wawa ka marami pa nang manggagamit pag wala ka nang pakinabang tapon ka na no? yun lang mga payo kong mga boss uh, lalo sa new generation uh, ciao